Happy Monday, beautiful people! six seventeen na nga at tanghali na tayo nagising dahil talagang antok na antok pa tayo. Pero syempre hindi mawawala ang ating morning skincare routine na pag-a-apply ng vitamin C serum at moisturizer. Pagkababa nga ni Bunso ay dumiretso kagad siya sa couch at antok na antok pa rin yan. Hindi pa nga niya gustong pumasok for today. In-update ko na nga ang kalendaryo at kung nakita nyo nga ay medyo madilim pa. Ang almusal nga nila ay bahaw lang at natira nilang chicken noodle soup. Pinabro din ako ni Daddy ng coffee at siya naman ay pinagbaon ko rin ng kanyang pananghalian na ham sandwich. Habang tayo ay nag-aantay bumaba si ate at si Daddy, ay hinugasan ko nga muna ang kakalatan sa ating kusina dahil talagang ayaw ni Mama ng maduming sink. Ito nga ang mga gamit na hindi natin pwedeng ilagay sa dishwasher. Tapos na ngang maluto ang kanyang ham at inihanda ko na ang kanyang sandwich for today. Magbabaon nga si Daddy ng sandwich at coffee at si Mama naman ay kumain na rin. Hindi tayo nakaupo for today dahil patuloy pa rin ang kilos natin sa kusina. Ang almusal ko nga ay ang natira nating breaded chicken na may bahaw at nilagyan ko lang yan ng hot and spicy na sausawan. At eto na nga, malapit nang kumulo ang ating tubig kaya naman inihanda ko na din ang aming coffee na babaunin for work. Hindi mawawala dyan ang three in one coffee na cappuccino dahil yan talaga ang isa sa paborito namin ni Daddy. At pagkatapos ko ngang isalin sa water bottle yan ay ipinagpatuloy na naman ni Mama ang kanyang pagkain ng almusal. Eto na nga at ini-enjoy natin ang ating black coffee at syempre naman, kumain din tayo dahil masakit nga ang likod ko ngayon ay iinom tayo ng gamot at hindi tayo pwedeng mag-skip ng breakfast. Pasado alas sais trenta ay bumaba na nga ang ating dalaga at hinanda ko na din ang kanyang almusal. Malapit na din kumulo ang ating hot water at pagkatapos nga niyan ay isinal na ni Mama yan sa ating water bottle. Ito na nga ang ating babauning coffee for today. Hindi tayo pwedeng mawala ng kape dahil tayo nga ay nagda-drive. Kailangan ay hindi tayo antukin at lagi tayo maging alerto. Tapos na nga si ating kumain at in-unload na nga niya ang mga clean dishes for today habang si Mama nga man ay nakatayo pa rin at nag-e-enjoy ng ating coffee. Eto na nga ang mga dirty dishes at isinalang ko na yan sa dishwasher. Hinanda na ni Mama ang kanyang computer at work pad at ako nga rin ang maghahatid sa aking mga anak.
Si J J nga sa mga oras na yan ay nagpapalit na nga ng kanyang attire for school. At ready na tayong mag-drive papunta sa school ng mga bagets. Medyo mahangin nga ang weather natin ngayon at talaga namang napakalamig. Ayan na nga si J J at si ate, inihatid na ni Mama at pagkatapos nga niyan ay dumaretso rin tayo at nagpagas muna bago tayo kumita ng pasyente for today. Dahil sobrang malamig nga ngayon at mahangin, nagbonet muna si Mama bago tayo lumabas ng sasakyan. At kung napanood nyo nga ang mga previous kong vlog, dito nga sa lugar ni Uncle Sam ay wala tayong gas boy. Kaya kung ikaw ay magpapakarga ng gasolina sa iyong sasakyan, ay ikaw talaga ang gagawa niyan. At tingnan nyo naman si Mama, talagang nililipad na ang ating windbreaker. Tapos na nga tayong magpagasolina at kumuha rin tayo ng resibo para scan natin yan sa ating app. Pagkatapos nga niyan ay bumalik na tayo sa loob ng sasakyan at nag-dry na nga si Mama ng kanyang gloves dahil talaga namang nginig to the bones tayo for today. At isa nga lang ang ating pasyente dahil nag-cancel nga ang dalawa. Pasado alas otso na at ayan na nga ang ating situation sa interstate. Marami na ngang sasakyan at marami na din tayong kasabay na truck. Kaya naman humigop muna si Mama ng kape para talagang siguraduhin na hindi tayo aantukin at maging alerto sa daan. Kapag ganito nga ang mga kasabayan nating malalaking truck ay nagdadahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. Pero hindi rin tayo pwedeng maging mabagal dahil baka mahagip naman tayo ng mga truck. Siyempre pa ang ating morning coffee ay gamit na gamit at talagang ini-enjoy natin yan. Pagkatapos ko ngang magtrabaho ay pumunta muna ako dito sa tindahan at nag-ikot-ikot. Nakakita tayo ng iba't ibang klaseng halaman at tingnan nyo naman itong mga paso na ito. Napakaganda talaga pero napakamahal din, kaya naman for the video na lang muna ang person. Meron din tayo ditong nakita ang iba't ibang sizes ng plant stand na pwede nating gamitin sa loob ng bahay dahil marami ring tanim si Mama na indoor plant. At ang reaction talaga ni Mama ay parang bata. Etong section talaga ng gardening ang na-e-enjoy ko palagi pag pumupunta ako sa tindahan. Pero hindi naman natin kailangan bumili niyan. Kumuha rin pala ako ng bamboo stick at ito nga ay gagamitin ko sa malalaki kong indoor plant na hindi na nga maganda ang itsura. Medyo bumibigat na din ang iba nating halaman katulad ng monstera at kailangan nga nating lagyan ng stick yan.
Maliban sa gardening section, ang kitchen section din ang isa ko pang gustong puntahan. At kung nakita nyo nga ang sign na yan, abay naka seventy-five percent off yan, kaya naman sobrang mura talaga. Nakakita rin ako dito ng Magna Color Changer at ito nga ay gusto kong bilhin for Daddy. Ang ipinunta nga natin dito ay Scrub Daddy na ginagamit natin sa kusina, kaya naman kumuha na tayo ng dalawang piraso. Pagkatapos nga niyan ay umuwi na tayo sa bahay at kung nakita nyo nga ang ating buhok ay wala na ngang kaayusan. At nakita ko nga ang Math Count Certificate ni J J dahil isa siya sa representative ng kanilang school for math competition. Siyempre naman tinanggal muna natin ang ating scrub top at tayo nga ay nag-unload na ng ating pinamili. Meron tayong nabiling dalawang pirasong pack ng chestnut, ang ating bamboo stick, at dalawang scrub daddy na nga ang binili ko dahil gamit na gamit natin yan. Sa isang grocery pala ay nakabili din tayo ng one dozen ng egg, confectionery sugar, Doritos para kay Bunso at ito nga ang glass cleaner. Bumili din tayo ng strainer at nakakita ako ng boba straw at kumuha tayo ng dalawang piraso dahil sa summer nga ay gagawa tayo ng iba't ibang klase ng boba tea. Ayan na ang ating bagong Scrub Daddy at ang luma naman nating Scrub Daddy ay ipinasok ko muna sa dishwasher. Dahil magbe-bake na tayo ng bonggang-bongga this coming weekend, bumili ulit ako ng isang pack ng confectionery sugar para sa ating crinkles na dadalahin sa competition ni ate on Saturday. At pagkatapos nga niyan ay ilagay ko na nga ang ating container pabalik sa aking mga baking goodies. Siyempre naman si Mama ay for the ligpit muna ng ating kitchen counter dahil medyo makalat nga. At punas-punasan din natin yan dahil malagkit. Bumili din pala ako ng Halls para kay J J dahil masakit pa rin ang kanyang lalamunan. At ready na nga tayong kumain, pero bago ang lahat, tinapos ko muna ang isa nating documentation for today. Dahil busy nga ang ating araw mamaya, ay ihahatid natin si ate at si J J para sa kanilang sports training. Kaya naman si Mama ay for the pindot muna para sa kabuhayan. Nagluto lang ako ng egg whites para sa aking lunch at pasado alas kwatro na nga. Dumating na rin si J J galing sa kanyang Conquerors Club at ipinaghanda ko na rin sila ni Daddy ng early dinner. Busy nga ang ating gabi dahil meron silang swim practice at volleyball practice. Dalawang pirasong chicken barbecue na nga ang ininit ko at tag-isa nga sila ni Daddy dahil hindi pa rin kumakain si Daddy ng lunch maliban nga sa ham sandwich na binaon niya for today.
Kahit na hapon na ay aligaga pa rin si Mama sa kusina para nga ipaghanda ng pagkain ang ating mga boys. Hinati-hati ko na din ang manok dahil ayaw nga ni J J ng mabuto. Pagkatapos nga namin kumain ng early dinner ay sinundo na rin namin si ate at dumiretso na nga tayo sa Y M C A para sa swim training ni Bunso para sa kanyang paparating na swim competition. Si Daddy nga ay sumali at today nga ang last practice ni ate for volleyball at meron nga silang game, parents versus girls, at karamihan nga ng mga daddies ay nakipaglaro ng volleyball sa mga girls. Isang masayang araw ito para sa ating pamilya, kaya naman maraming salamat po Lord. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook World. Remember, family time is always the best time and every gising is a blessing.